Mga higala. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Ador. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kailangan ang atong magtatampo si Ador.
Kini akong bana, di gyud ko kasabot ani niya. Ambot og bugo ba ni o wa gyud ni buot. Murag wa ka eskwela ba nga unta bisag sayo nimuon yung lisod. Ug kung nganong na problema ko ani niya, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin. Napaka...
Di ko na kayang mabuhay sa mundo!
Kung wala na
Ah!
sa piling ko.
Sabi!
Huh?
Gang!
Mao ni nakawala niya.
Abot ako, gang!
Magpaabot magpaabot lagi din siya kanus ako di kasumpay.
Mingaw ko nimo, gang!
<laughs> May kay naabot na. Dugaya tawhana. Gipakuha na ko sa kinumpra karon pa nabalik. Diin ka digikan.
Gang!
Dool dire, dool dire. Asa nang gipakuha na ko nimong kinumpra?
Ato sa atong car.
Car. Nada kay car.
Kreton.
<laughs> Paraw ka bituya ka. Wa ato kaw.
Ayaw mo na ko butang.
Ginoo ko nimo bituy. Uy, ang mag-adto na nimo ibutang sa atong silingan.
Ah, natural.
Natural dinis ato.
Oh, di ba, nga sa ako ba, ang ako ba, asa na ko ibutang? Sa kwarto ba, sala, CR? Ato ba tangkal sa manok?
Tangkal. Nganong adto man nimo ibutang sa tangkal?
Ingon man ka nga pagpalit kag baboy og manok. Noon sa ko ay.
Para sa ano non to?
Oh, sa no dito taon.
Eh, paita nimo kabugo naman lagi nimo bitoy. Uy.
Pero kapasar ko.
Kapasar lagi pero 75.
Ay, so, sus, batod pang ni Presidente Duterte. Usaon man sobra.
Oh, hilom niya ay saong sobra. Kuha ato, ibutang sa ref ang mga sudanunon kuha dayon.
Ang kariton, asa tayo ibutang, gang?
Ibutang apil sa ref ang kariton.
Huh? Di mo ito pahigot, di mo ito sud.
Ang oh, ang imong oh, ibutang sa ref bitoy aron mabugnawa na kay bugo ka bisag unsaon.
Agang!
Gang, ambot mo. Ingon ini kalabad ang akong bana, makalagot gyud kaayo. Ampot og gituyo ba ka ni niya o mao gyud ni dagan sa iyang utok. Makasapot kaayo. Unya to.
Ay, Ador, day. Unsa man ning basura nga ni man sod, ha? Gibutang man ta ni dito sa gawas nako nga ano ni amo ni sod.
Nay, kanang anak nimo tay Usming ay sa igabutang ana diri sa suod.
Ah, gaya ano man.
Basin kuno kawaton sa silingan.
Ha?
Ay, paita ng tawhana tay.
Hanggaw kong taon aning bata. Ah, bitoy! Bitoy! Sir!
Tay, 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 tay!
Balik ka! Balik ka pagdali!
O, tay!
Ay, ikay nagbutang aning basura din sa sod.
Ay! Ah, o, tay, ganun ba eh?
Ano ko na gibutang man mo din sa sod?
Kawato niya, tus gawas anugon kayo.
Sa? Kahanggap itaw ni mo, oy. Eh, nganong kawato man ang basura man, ha? Panbahutan na din sa sod. Ato dito na ibutang sa gawas.
Tay, kawato na dito sa gawas. Wala tay baho, <laughs> dinhilisod na kayo.
Hilom! Kawato sa imong mata.
Ay, giingon ko nila tay nga ang basura ko no, naa ang kwartas basura.
Usa nga?
Oh, daghan kayo nag-ingon na tay nga kuno ang basura, kwarta.
Oh, nya. Nagkakita kag kwarta diha sa basura.
Wa, bisag yun sa ko tay.
Oh, oh, man di ay. Hala, ibutang na dito sa gawas.
Ay, mawa niya today.
Ikaw, ikaw ito, no? Maglakot ka ni ko na, iapit na kaglabang sa mga basura.
Ah, sa roy, naunsa man tao
Wala ka. Ibutang na dito!
Oh, lagi tay.
Eh, wag itong truck sa basura ron dili na hinuon makuha diha. Ah, ibutang na dito.
Oo, tay, oh, tay.
Ibutang na dito!
Tatay,
Eh, si Kara karon bagang imong ka.
Ay, biday, oh, tay, biday.
Ibutang na sa gawaran.
Oh, lagi, tay!
<laughs> Ito ka ni bata. Ay. <coughs> Ay. Ay.
Mao na siya tay, labad kay guna-huna ang tawhana.
Ay, sunod nga ni Ador. Wala tahara na, ha?
Ah.
Eh, magbinugo ang hanggaw. Yabag yun ang tawhana bisag usaon.
Kulatahon ako tay. Siguro ka ha, tay Usming?
Recorded by Splander Gaming.
Kulata, ha? Kulata, ha? Kung maginabag. Kung ako gani makakulata, mayabag na naawan ako makakulata. Na,
Unsaon man nimo tay? Unsaon man nimo kun mayabag na?
Ipaangay ko ng Pedro mo nga si kung mayabag.
Ah.
Kay mayo itong moangay og sista.
Si Pedro? Ginoo ko. Anak gyud nimo si Bitoy tay.
Ha? Kay ngano man?
Parehas nimo kuwang sa angay.
May buka kinulta.
Ay, may kay nasuroy ka din sa bahay, Ador. Kumusta naman mo dito uban sa imong bana?
Na, mura kog mabuang dito nay oy.
Ah, nga man.
Nagparehas lang akong bana og ang iyang amahan. Mga lasaw kay utok.
Huh? Ayaw, sa pag-ingon ana, Ador. Imo baya ng bana?
Ambot nay oy. Wa na ko kasabot og swerte ba ni akong tawhana o mo ginagdana kog dimalas.
Ayaw, lagi pag-ingon ana. Imo na ba ng bana? Bisan unsa pa, angay na nimong dawaton kay bana naman na nimo.
Nay,
Bisag unsa pa ng imong bana, wa naman kay mahimo ana. Kay imo man ang gipakaslan. Mao bitaw nang akong giingon nimo kani adto nga dili ka magdali-dali. Unsaon nga nagdali-dali man sad kag minyo? Naghinangol man sad ka.
Nay.
Hadlok ang maunahan ka sa lain. Mao nang nagpakasal dayong kanang tawhana. Nya karon, unsa naman ha? Nagmahay na ka. Ay, wag yun ay kumasayop sa akong pasadaan mo, ana.
Ay, wa gyud nay sakto ka.
Ah, agwantahan na lang. Unsaon nagpadamang ka sa pagka kanang kana bang nagpadakas pakyut-kyut anang imong bana.
Unsa may akong buhaton anak niya nay no?
Ngano man, gusto kang makigbawag niya?
Oh, dili man sad sa ingon. Kuan lang ba ang ako lang nay ba nga matarong ang utok anak niya. Kay tan-aw nako no murag na disalign gyud. Murag kung sa sakayan pa, aw sakayan, kung sasakyanan pa wa na mosubay siyang ruta. Pataka na lagliko.
Ador, wa na kay mahimo ana. Kay imo naman ang gipakaslan. Imo naman gyud ng bana. Bisan unsaon pa nagtuad-tualing kamatuoran, imo naman ng bana. Ang may nimong buhaton, ikaw nalay mangunay tulid, ana. Kung naghiwi man ang utok, ana, hala tulira, aron matarong na.
Nay.
<clears throat> Pre, pre.
Uy, ni Migo ro Pedro eh.
Ah, lagi.
Phoenix!
No!
Phoenix!
Pare, ay! Tiin magkagikan, oy, naunsa ba ka?
Suroy-suroy.
Day, puto, puto, kaul puto.
Nga ato pa man ang Birnes. Kami ako gi makatiwas sa kaon na din ni ron.
Ay, kata, kata. Atay, mi diri, kay sabta mi ginomino. Ikaw, siya, siya.
Be.
Eh, tagay, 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 pre.
One shot lang, one shot lang.
Sige, sige.
Semua ni botelya ni Pedro. Eh, botelya.
Botelya na ko ayo. Kulot niya.
Talaga.
Ang lapak ito dahi. Oh!
Ah,
Ay kuno.
Ari, diri, paduol niya, kalayo sa di mo, oy.
Ay, nagpaliw na ko kay-
Ari, murang ka na naigo na ko. Ano, niya, paduol.
Ari, nya maikot.
Sige, sige.
Nya gi undiir na ni.
Ah, undi.
Oh, undiir ni.
Oh, darga.
Hala pa rito dahi.
Na.
Kay kunot ay gahi. Boboros pakasima ang away biyae. Apan kun makakita, mas laing mga adlaw. Long time no see.
But now see now.
Si Intoy Turutoy. Nagbuntag lang og suroy. Nangitag masahis na kay lawas kikapoy. Ni ato mi abang. Napahilo sawak. Imasean ang bukan. Ang mata naliban. Hala! Ayaw lang ka balaka, pulos ka na istorya. Pulos komedya lang gud,
Apa dalang tinuod.
Si tatay og nanay, nagbuntag lang og away.
Ngano man? Aha.
Iambak ka ni tatay, naagumod si nanay. Iambak ka ni nanay, niagulo si tatay.
Oo.
Natay og ang balay, ang napiit ang lagay. Hala! Ha, ha, ha! Ayaw lang ka balaka, pulos ka na istorya. Kulog komedya lang gud, apan lang tinuod.
Balik ato, giambak ka ni nanay. Giambak ka ni nanay. Oh.
Niagulo si tatay, natayog ang balay,
Okay.
Balay.
napiit ang lagay.
Okay.
Ito na, bebe, tabi, tabi. Ako sa tagay, sa gugamit mo.
Oy, do ari ka ari may istorya lang tari. Pilapil la istorya namo.
Apa, apa, okay.
Okay, pre.
Sige, pre.
Pre, pre, ang ako pre ba ha? Ha? Ang ako abang tagay, wag yun ko nimo tagay.
Ara, pre, ara, pre.
Sige, sige, pre, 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 pre.
Pedro lagi tagaan.
Sige, pre, ah, langit pa man ka, oy. Ah, Kita naman, kita naman dinigainom, pre.
Oo, lagi, lagi. Mo siya
Ha? Di ako sabi.
Imo.
Kinsa may tao?
Di hombre mo botilya, di ka um.
Pre, sige lang, pre, kay i-recap man ni, pre.
Ay, di, imo, imo.
Ah.
Okay.
Ya, sige, pre.
Ah, sige, sige. Nanghil kita, pre.
Oh.
Ah.
Mananghil
Mananghil kita. Para way trampas, bro, ba?
Ah.
Minum galita, mananghil kita.
Isa mas tampras, pre.
Sampras.
Isa tampras.
Wala. Liras, tinis. Sampras ba?
Sampras.
Kidort yun mo, pre.
Kidort yun, di mo.
Ay, mo niya. Mo niya, ha? Do.
May kini atong gibuhat, pre.
Dungan mo, do.
Dungan Pre, pre, pre.
May kini atong gibuhat.
Ah, Mayo kayo, mayo kayo.
May kaning atong gibuhat, pre.
Sunod mo ka na.
Ah, sige lang, kay di kon maduwa lagi ni kuan.
Ah, mayo kayo no di ba na, ha? Di ba ta SDA, ha?
SDA pa.
Saan ba, saan?
Ah, saan,
Dili ba sa ta madaot aning tagay-tagay, inom-inom ro ta. Gamay ra magay ni, dili man ni kadadlaw mod.
Ah, sa
Di ba, do?
Oo, sa noon. Ah, oo, sa noon.
Ah, sige.
Eh, ikay sulti do.
Sige.
Oh, ang buot na kong ipasabot, pre.
Ah.
Dili ba ta madaot aning inom?
Ah.
Sige tagtagay nya. Way bangil, way bangil nga.
Way gibangil, way Ah.
Way gibangil. Oh, nya.
Ah,
Magluto, magluto, magluto pa ka kog tinai, pre.
<laughs>
Katawa na, katawa noon.
Luto na nimo imong tinai.
Dili ang mangita tag tinai nga.
Ah, buti mo ipasabot, watay bangil dadi ka maluto tong tinai ani, ba?
Ah. Hala.
Ay, sus.
Pre, tigi ka, pre. Dali ara ni magpasabot, pre.
Sumsuman Ipasabot ha?
Ah.
Sumsuman? Ha?
Oh, mo na akong gipasabot nimo.
Aha.
Dali kay kasabot, pre.
<laughs> Ha, ya. Unsa ban, ha? Kung nakapadayon pala ko eskwela, pre, sultihan to ba?
Ah.
Kanang amo singan, ah, dili na mahimong Zuma cum laude.
Oh, mo ba, pre?
Ngano man, pre?
Oh, ngano ba na? <laughs> Ako gyud tay masuma to, ha? Kay classmate man mi ana sa high school ba?
Ikay masuma?
Oh, kuyawa, pre.
Oh.
Nya, why noon ka mazuma, pre? Zumba na lang.
Dili, magna, magna ko.
Magna.
Magna.
Magnanakaw.
<laughs> Wala chay. Magnanakaw.
Magnanaro.
Mm.
Unsa? Unsa? Bungod sa ito yung taon. Pero swerte gyapon, pre.
Nga naman.
Suwang ko principal, bro principal daw ba?
Oh, swerte.
Swerte mo lang.
Swerte oh.
Pero, ay, laban na siya na ko, pre.
Toy.
Ay.
Ha?
<laughs> Kano na tinain mo, pre.
Ah, gipino ang dadong.
Hard man kaya ito ginom, pre.
Hilab na yung tiyan diha.
Nun, hilab na, lain na kayo niya. Uy, suda tong tiyan. Luto, luto, tag tinain ni Pedro. Luto.
Luto tinai pakan aturan dito.
Are, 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 are. Oy, kamo, naglain mo. Palit itong sumsuman mo kao. Sabi gusto ninyo, ha? Bobot, white rabbit, or tira-tira?
Huh? Kalatiya, pre.
Saan?
Kana ba doon natin isugba-sugba, bro? Na, sugba-sugba.
Aw, Lami kay kanon ang Paulitos Macaroni Crunch og Tasty Ice Cracker. Mo ni nindot kay Tati Sumsum.
Layo man to itong ba, sa macaroni crunch, layo man, pre.
Oh, Paulitos Macaroni Crunch. Unsa may gusto magsugba tag tinae?
<laughs> Unta, pero bisag isda lang gud. Ay nang baboy, pre, may blood na.
Ah, palit ang isda.
Palit ah?
Oh.
Ah, ay, ikaw, pre.
Oh.
Palit isda.
O, os pabuton do di lang isda oras kanding.
Asa man palit ko uot kanding.
Kay man kasigang mata man tusok. <laughs>
Pero og na isda, isda lang ha.
Eh, isda lang da.
Asa ka ta palitan nino?
Ah, oh. Ah, ni Pedro kadam nag-isda. Dam di kag isda.
Ha?
Ano na kay isda da diya si isda?
Wala. Di as gidoing sa kuko-kuko.
Ay, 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 ay! Ano naglakaw?
Oh, uy, naram din na galugdog balde, pre. Oh.
Ah, di na isda.
Saan di na?
Tao ba na?
Di ba? Kanang yang gilugdo ba?
Baldi ba na?
Balde lagi, pero isda may isuod na. Tawag garagon, tawag garagon dito. Tawag garagon.
Tawag ka.
Hoy! Trek isda. Dai kare.
Bro, gisampal.
Tao dalang isda pag ginagim gidabi re.
<coughs> Isda mo, sir. Labas kayo ni. Murag bago ning ligo. Presko kaayo.
Presko? Presko. Na ninyo.
Unsa na dito? Unsa man? Isda ka? Isda ka?
Unsa pa isda?
Isda mo, sir.
Unsa isda lagi?
Isda.
Isda lagi pero unsa isda?
Sagol man ni sir, naay pang sugba, naay pang ilaw, pang sabaw. Pili lang mo.
Tag how much?
Tag how much?
Tag 200 ang kilo, sir.
Ah, pero mahala sa nanay. Uy, brato niya.
Naa, sir, ay tag 25.
Huh? Na, kanan lang, Belgi. Pang sumsumar man na, main lang na. Eh, barato ra. 25. Unsa pa isda?
Bulinaw.
<laughs> Eh, tagay biya na balik pa isda!
Recorded by Splander Gaming.
Time pa. Mura magdunay nag-inom sa tungod sa among bay. Agoy kahinampak si Bitoy. Nag-inom dahil sila. Napagid tungod sa among bay gyud. Karon lang gyud ka.
Yeah, okay na ni, pre. Pitch na ni.
Pita niya itong palit, pre. Bulin na.
Fight na fight na. Unsa mo, oy. Para sumsuma naman na to. Saan na to nga bulinaw naman ni, may bratuhon naman ni. Ato lisok ba? Sa... Oy, bro, sama.
Bulinaw.
Ako ibali anang bulinaw kay mabalik nang tukog lang ito ibali ang bulinaw.
Sugba pag yung bulinaw, paita.
Di na to ipos.
Mas, di ba, bro? Mas lami man ang bulinaw isugba, bro.
Oy, lami na oy. Ha?
Ha?
Bright lagi ka, pre.
Oh, bright bitaw ko. Daray, daray, dapit daray.
Lami lagi na, pre.
Oh, asang
Pero bulinaw yung tao na, pre. May paganguling na to kikito na.
Tagsigbin.
<laughs> Paita na, pre.
Orbida sa ninyo. Di lang ito maglalis ang sumsuma na to.
Sa man kalaki ninyo dinhi, Bitoy?
Ay, day! Nari ka diha. Aw, among magkabanawag tao di. Sugaton ta kanako sa akong car.
Sikar!
Kariton ko.
Ya.
Pasugat ta ka Pedro.
Mong naong ron.
Sa?
Kinsa nag-ingon ninyo nga mag-inom? Ha? Kalus lang mo na katong inom?
Ah, kuan, kanang katong gitagayan ko nimo day.
Sino pa? What? Ano ka nitabo nga nitagay ko nimo?
O kana day human tagkaon, di ba? Imo man day kong tagayan day.
Uy, tubig, uy, parawa ka.
Abo, oo, day, no? Pero ikaw yung nagtagay nako, di ba?
Kulatahon taman ta karong bituya diha ang awor. Ay ko palagutag maayo nimo ha.
Ah, Mare, good morning nimo diha.
May pagtingog diha kay way lami akong morning kay naa ka.
Nice Pedro day.
Sulti nimo, labaw na na. Wala.
Ah, mahilom lang ta, Dro. Hilom lang ta.
Kaisog, kaisog.
Iso kita ako pa mas may pag manguli mo. Ato mo sa inyo kaw. Dito mo pag-inom sa inyo. Ay galgalan niya akong bana dire kay dili ni pala hubog.
Ah, pre, pre, dro, dro, uli na do. Sugban tinay, <laughs> dito tuwar tinay mo. Ada dala na susuban. Ikaw lisugba na kaw, lakaw mo.
Ako lisog ba na?
Ay, kay sugba na <laughs> bulinaw mo, pre. Ay, kung kasula-sula na. Sige na, aray na mi pre. Ah, tuga-tuga lang po yung bitar niya. Wadi sugba. Aray ta ni Dro.
Wala.
Bastang kanahan.
Tanawang batasan na to. Ganahan ka makikinom ato, ha? Nagyaw-yaw man to.
Ang imo magipapuli.
Uy, pagtarong anang sinultihan nimong bituya ka ha? So, musukol na ka nako? Musukol ka nako, ha?
Musuko, musuko di ka. Di may busa na mag... Ay, sa mga doy, yung busa na maguga.
Nga busar?
Oh.
Ako ni abusar?
Panahon nga musukol na ang dinagdaog taon kay sobra nakakayo, ha?
Bambina?
Dili sa tanang higayon nga imo lang kong pakawawan sa akong mga amigo. Imong gitakan akong pagkatao, ang akong pagkalalaki, ug labaw sa tanan. Ang akong pagtabara.
Bitoy.
Ay bato nga imo lang tanang panahon, ador. Dili aduraha ka, ha? Kay wala kay respect nako nga imong bana. Wala kay respeto, ha? Di na na gustong imo.
Adi ay, musukol ka nako. Pwes karon pa lang pamuto sa imong mga sinina. Ug layas karon dayon.
Oh!
Layas!
Layas ko! Kay di na ko makaya. Batin mo batasan! Gusto ka mo under o bana? Ha? Wa na sa kong bokabularyo, adura ka, nga magpa-under sa asawa. Busa ka ron dayon. Diha ka na!
Oh, hala. Nilayas. Bahala ka. Nibaw kung mubalik na kang bituya ka. Bitoy! Balik dire! Balik kay tulion ta kag usab! Balik dire! Wagid mo balik ang akong bana ug nabalaka ko kay basig unsa ni nahitabo ba. Gusto unta na akong atuon sa ila, akong papaulion pero mahadlok man ko kay basig unsa iyang buhaton sa nako. Unsa kong buhaton ani? Unsa man ang pamuang kasultihon? Ador.
Ha, Pres?
Okay, ang sender na to karong adlaw, Goliath.
Akin ni si Kuan, Ate Pres, si Ador.
Ador, Ador.
Ador. Ador?
Ador lagi.
Ador, oh.
Ador.
Ah, si Ador. Niya. Ang problema ni Ador,
Ah, pabugo-bugo. Ay, kadiyot, kadiyot, Ate Pres, ha?
Pabugo-bugo kuno iyang bana. Nya katapusan nga kuan, naglagot gyud iyang bana ni sukol na niya. Karon kay ano na ni daw-dawgon iyang bana ni sukol sikag-sikahan lang niya. Kay lagi kuno bugo kuno taon iyang bana, Ate Pres. Nga bugoon kuno kay lisod-lisoron man siyang bana. Ang sayon lisod-lisoron. Nya magbinuan naginom-inom sila. Mao ni nga kanang naabot iyang asawa kasabag ngayo si Ador, mao to niingon sa Ador, grabe na kasubra kay mo ko pakawawan sa ako mga barkada ana. Sukol na sa Ador. Nya niyo siya, unya unsa man sukol ka ha? Ha layas, layas. Ani layas gyud sa Ador, aw si Bitoy, Ate Pres. Si Bitoy mo yung layas.
Isa na sa Ador.
Babay.
Ah, babae sa Ador.
Oh, Bao niya asawa. Oh, Nya si Bitoy mo iyang bana.
Asawa Bitoy.
Si Bitoy mo daw-dawgon lang taon siyang asawa. Ah, dili man kanang iya sang bana, Ate Pres, murag may buot. Kana bang
Ano kaya iya tingali gulyat nga
O an natural gyud naman kay Ate Pres kay mayon sa dai unsaon man tong kuan dai asam to isod ang imong gipapalit nga manok ug baboy ato sa tangkal.
Ah, makalagot tinuod eh.
Terus kwarto isuto tanan.
Isaw na dito sa rape sa ati ay baday. Ato day sa rape day. Personanon na nato kanyarang wa ka kapasar 75 ra imong kuha. Ah, nakapasar ka pero 75 ra. Ingon sa saon ko nung sobra ingon sa presidente.
Kay pati tingali naghinanggaw lang na.
Hinanggaw lagi niya murag gidaw-daog na tao ni si Bitoy tao ni Ador ngayang pariha mo sila nga maglibog ta. Lalaki ngan Ador ug Bitoy. Manang maglibog ta ti Pres mao na nga si Bitoy ni Layas. Gingnam niya, "Ah, layas layas. Hibaw ko nga bubalik ra ka." Wa gyud balik si Bitoy, Ate Pres.
Wa nang balik.
Wa na gyud mao ni iyang kagulan taon.
Na, sa ato pa, nagmahay siya. Kaya Hawa.
Nagmahay siya. Oh. Ah, mao na palihog tabagi ko ninyo bi unsaon man ako ang bubalik taon niyang bana taon. Gusto na ko nga tuon sa ilaha. Ako lang papulion. Pero hadlo ko kay bisig unsa niya ibuhaton niya nako. Ah, hadlo ko dito siya. Mao na nganong giunan man nimo taon Ador si Bitoy. Angay pantay-pantay ra gyud ti Pres, di ba?
Bay, kung unsay ko ani Bitoy, imo na lang tan sabton. Ikaw na mo sabot pa.
Sabton, gyud. Tinuod na.
Nga ang imong gi kuan niya wa makaabot siyang dili maabot siyang utok.
Oh.
No, di ba?
Ah, tinuod na. Bam, unsa man biyaw-yaw na to diha, Bam?
Arita sa Efeso 5, versikulo 24.
Unsa man?
Busa kinahanglang mutahod ug musunod ang mga asawa sa ilang bana. Sa ato mong sa kilanon Gulyat kay usahay maglabaw ang singgaak sa asawa.
Oh, bitaw.
Oh, singgaak usahay mo nang usahay magbadlong ayo pag-inom din. Badlabal. Pwede man tingali og mabadlong siya kay usahay ka Gulyat ni nakasulti na ako kung mabadlong kuno ta sa usa ka tawo ilabi na og hinayon nimo pagsulti muduot kuno si Alin Patakan. Pero imo gining isinggaak.
Pareharo ko na sa bata, Bam. Ang bata, dili na kinahanglan nga imong singkahan, sige.
Kay mo mahadlok naman inuna nimo. Mahadlok na moduol nimo. Imo singkahan kada sugo singka, kada sugo singka. Mahadlok na ng bata nimo, mao na nga ang bata mulikay nimo. Dunay mga higayon nga musugo kas bata mo nga maama nimo dai ikuan ko.
Oh, hinayon, hinayon lagi, oh.
Hinayon nimo sulti. <laughs> Makasabot ang bata unya masud sa ilang utok nga mauna imo yaw-yawan sige ang bata wa may labot kay atong kuanan si Bitoy man maura nag ang bata Ador si Bitoy imong yaw-yawan hato nisukol ng bata aw si Ador aw si Bitoy nisukol na di pres.
Oh, kay
Sige lang ko nimong daw-daog. Oh, nga naman ha, musukol na ni daw-daog. Wala ko banta oh. Eh, layas ah, tuo ka di ko layas ah, layas gyud taos Bitoy.
Nagaroon gamay.
Mahay siya, iyang kunong kwaon. Mauna diha.
Usahay man goday padultihan bitaw sa mga bana nga ang ilang ba asawa magsigsinggaak. Labi nagpabot ka sa trabahoan nga diretsohon og singgaak, diretsohon og singka. Mawa ang ilang gutom, mulakaw sa nagbalik adto man hapon spikas bay ato sa mga barkada. Mao na nga imo man ko sige og singka siya day, pwede man imong badlongon hinayon lang nimo. No? Hinayon lang nimo. Na simple kayong kuha ni Gulyat ay.
Saban?
Kana bitaw mga choreographer, pwede lang maigo, kana bitaw mga choreographer kana na ay mga event.
Oo.
Perting hilak sa bata kay ini kasayop. Ingnon mas choreographer na umiya nimo labayon bitog bangko. Ang bata.
Bata?
Oo.
Ida no.
Imbis magkat-on asang stepping di na ram. Ni undang ipauli sumbong mama petis ko sinahan. Mga ko ka kusina kong anak ninyo labayon nagbangko.
Nya wala ba sa mama ang
Ang punto na ko nga dili sa kat ng bata kay mahadlok naman.
Ah, tinuod na. Mahadlok.
Kay ako'y mo kuryo ang na mga padan. Usay mo kuwaron ako sa kaadlaw kay ako mahinayon. Ani tuyok, ani ngisi, ani tan-aw.
Ah, mao ni sakto ba? Sakto ginay mo ba?
Ani mulakang. Nya maghihap kag tulo ko numero una ka matuyok para di mo magdunga, magdungan. Ana bitaw.
Oh, sakto ginay mo ba?
Ah, mao pananglitan gani mo ulay imong bana di day pangayog pa saylo ayo sige higsing ka.
Bitaw.
Pwede mo nga kanon dong sunod ato mo mag-inom sa gawas dong ha kay saba na tong silingan mo. Nga na ba? Hinayon lang.
Nung mag-inom nung suday sa kwarto ha.
Ana.
Pero kuto ako gulyat.
Nga naman.
Wala ko hingaya, wala ko gihinay, wala ko gikusog.
Giyon sa do.
Unsa man?
Akong giyop-huyop. Wala ko nagatito naman no.
Kuna ko ang pasultihon.
RMN.